Ang dami oh. Oh, ito. Na isang set oh. Isang set. Ayan. Dami. Ganda. Ito oh. Babasagin? Ay, branded to. Max oh, Max. Max. Ito pa oh, mga kabibi. Dami. Ayun. Dami. May mga basket din dito. Ang ganda. Ang ganda. Dami. Sayang yun, no? Mga kabibi, abangan ko yun. Abangan ko yun. Ito? Ah. Punta ako sa kabila. Ah, kuya! Hello! <laughs> Hala, ang ganda. Wow! <laughs> Ayan, Lodi! Paborito ko! Lodi, Lodi! Tingnan mo paborito ko. Wow! Ang dami. Dami nga. Hala. Ayan, oh, pitchil. Ano all? Oh, ang cute. Ay, sa kanya pala. <laughs> Ayaw mo, ayaw mo.
Sige, kunin mo, be.
Oh, <laughs> sigurado ka ha? Ang ganda. Ayan oh, ayan oh. Oh.
Your page name? Your page?
Ha?
Page?
Bestie Buddy.
Ano?
Bestie Buddy.
Desti.
Eh, Buddy.
D E S.
Yeah. Yes, Bestie Buddy.
Desti Badi.
Yes. Yan, ganda. Wow. Ang ganda nito, oh. Ang laki lang. Ganda nito, oh. Dalawa, oh. Oh. Wow, ito ang ganda niya, oh. Oh, ito nakakuha ako. Yan. Oh. Wow. Ganda niya, Lodi. Wow. <laughs> Naubos lahat. <laughs> Naubos. Yan. Ganda, oh. Oh, nakakuha ako, oh. Sana all. Wow. Yan si Kuya. Yan, dami dito, oh. Hala, grabe. Ha, okay. Ganda, oh. Wow. Wala na. Alas na ako. Ito, ano ba ito? <laughs> Uy.
Kaya nga.
Ah, ito, ito. Platito. Wala.
Ayun. Ito, oh. Ayan nila. Kuha ako ng mga ganito ba? Mga takip ng kaldero. Ayan, oh. Kuha lang ako niyan. Oh. Ito nakuha ko, oh. Wow, ganda. Oh. Nakakuha ko pink na pink. Ayan. Ang dami. Ayun si Lodi Bro Marvin. Ito, ang dami. Oh. Ito, ayaw nila. Ang ganda kaya nito, oh. Oh. Ay, sayang. Basag. Basag pala ito. Ito, ang ganda, oh. Oh. Oh, ay, basag na naman. Sayang, pinagbabasag na lang. Pinagbabasag. Ayan, oh. Oh, ito. Oh, bandihado. Laki-laki. Ayan, oh. Oh, kunin ko lang. Lodi! <laughs> Ala, ayan, oh. Oh. Ayan naman mga kabibi, ito yung napulot po natin. Ayan siya, oh. Ayan. Wow. Ayan po. Then, meron tayong mga bagong tsinelas. Ayan po mga kabibi. Ayan, oh, bago. Oh, ayan. Oh, di ba? Tapos ito ulit mga kabibi, oh. Wow. Wow, sana all. Naka-jackpot. Oh! <laughs> Tapos ito po. Ayan, oh. Di ba? Kulay green, tapos kulay uh, pink, tapos yung ano, oh, kulay puti. Binigay ko kay Lodi Bro Marvin yung tatlo. So ayan mga kabibi, kumuha ako ng ganyan. Ito pang kaldero. Kasi nga, pangtakip yan sa mga napupulot ko. Then ito po, ayan, nakuha ko. Ayan po lahat. Ayan. Then ito, ang laki-laki po. Ayan, oh. Tapos ito, ayan. O, ayan lahat ng nakuha natin. Ayan. Tapos kinuha ko lang ito para sa ano. Ito yung paborito ko. Nakapulot ako muli. Yehey. Then ito. Tapos ito na ulit mga kabibi, oh. Ayan. Ayan.
Ayan, nakapulot po ako, oh. Ang ganda, di ba mga Ka-B B? Ayan. Ayan. Tapos ito. Ah, kalas ukoy ha, dahin. Ano may shop inti? Ay. Eh, ano may shop you? <laughs> Ayan po. Ayan, lahat yan, oh. Ito, tapos yung damit na. Mm. Ayan, nakuha natin. Tsinelas. Ayan po. Ayun, at saka yung damit. Ayan. Ayan po, oh. O, diba? Oh. Oh, ayan, dami ulit. That's paborito ko to mga Ka-B B, oh. Tapos nakapulot ako ng mga tsinelas na mga bago. Ayan po.
Bestie Buddy Dumpster Diver, H I N O T.
Tapos bulto-bulto ng mga damit. Diba?
Turning off to to treasures we more.
Ayan, oh. Damit yan mga Ka-B B. At saka,
Old clothes, new shoes, things we can reuse. Saving the world one dumpster at a time. No time, no excuse. No excuse. Bestie by my side and we're feeling fine. Picking out the gems, yeah, it's our time to shine. Spreading love, making a change. With every haul we rearrange.
second box ko na to mga Ka-B B.
Bestie Buddy Dumpster Diver we go.
Ayan, oh.
Turning trash to treasure, that's how we roll. Giving back, that's the mission we're on. Charity vlog until the break of dawn.